Ngayon mga idol, magandang araw na naman po sa atin lahat at welcome po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong November twenty, twenty twenty-four. At sa muli, sa mga subscribers natin dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa November. Yan ay eleven twenty sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Yan, simplify pa rin po natin, kagaya pa rin po ng dati. one plus one is two, two plus zero is two, at two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. two plus two is four, two plus six is eight. At sa bandang baba din po, four plus eight is twelve. Yan po ang ating unang numero, meron tayong dose. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin. two plus two plus six is ten. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong G's. At pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. dose G's o kaya naman ay G's dose. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At ayan, two digits po yung mga numero natin, ten at saka twelve. Kaya isisimplify din natin yan bago po natin yan isumada. At unahin po natin ang ten, one plus zero is one. At sa twelve naman, one plus two is three. Yan po ang ating isusumada, one at three. At unahin natin isumada ang one, kunin muna natin yung ten, sumada G's. one plus zero is one. Pwede dyan ang nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol. At dito naman po sa three, ayan, kukunin muna natin itong twelve, sumada dose. one plus two is three. Pwede dyan ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, ito naman po yung mga numero na nakuha natin na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong November twenty. Meron po tayong one, G's, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, three, dose, thirty, twenty-one at thirty-nine. Ayan, rumble lang po natin sila. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga nag, mga kursunada po nating mga numero. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung twenty-eight, twenty-eight, at twelve, twenty-eight, twelve, ten, at twenty-one. Then nineteen at three. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga sample dito po sa ating sumada para po ngayong November twenty. Ayan, meron tayo ditong twenty-eight dose, ten twenty-one, at nineteen tres. Ayan, meron tayong tatlong sample dito, mga kombinasyon. Kung nagustuhan niyo po, pwedeng pwede rin pong matayaan yung mga yan. O di naman kaya, pwede tayong makakuha o magdagdag ng mga numero o mga kombinasyon dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin yung mga naka-encircle natin mga numero dyan sa taas. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November twenty, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.